Okay, idol natin, nagkita na. Huwag kalimutan to, ah. Huwag mo kalimutan, Jimmy Bondoc, huwag kalimutan.
Number ten sa balota. May ipapakita lang po ako sa inyo. Pwede ba ako maghubad ng best ng best ng best? Nung tumakbo po si Yorme, ito po yung pinagawa namin mga t-shirt.
Kay Yorme, eh. Naalala ko yan.
Ay, oo, dati.
Yung kumanta siya, isigaw mo, Isko.
Isigaw mo si Isko.
Yes!
Naalala niyo yun?
Sample!
Kasi po ang awitin, yan po ang paraan ko kahit abogado na ako. Ito po, sana pakinggan yung saglit, may paririnig lang po akong kanta. Okay lang po ba?
Yes!
Idol!
Tama na, sobra na, kinuha niyo ang aming ama. Tama na, sobra na, hindi niyo ba nadarama?
Wala yan pag si Jimmy Bondoc. Wala yan.
Si Digong ay naglingkod lang ng tapat. Si tatay lang ang nagmahal sa aming lahat.
Ano, totoo si Manang mo nito.
Ibalik niyo si Tatay Digong, walang salang ikinulong, palayain niyo na ngayon. Ibalik niyo si Tatay Digong, kasarinla'y nakakaya, kapayapaan ng bansa. Ibalik niyo si Tatay Digong, ibalik niyo si Tatay Digong. Tama na, sobra na, minamalang niya kami. Tama na, sobra na, buong bansa inaapi. Si Digong ay naglingkod lang ng tapat.
Alam ko parehas.
Si tatay lang ang nagmahal sa aming lahat.
Sabay-sabay.
Ibalik niyo si Tatay Digong, walang salang ikinulong, layain niyo na ngayon. Ibalik niyo si Tatay Digong, sarili
Nabawasan na nga ako eh. Pero thank you so much. Marami na po tayo.
Kapayapaan ng bansa. Ibalik niyo Si Tatay Digong, ibalik niyo si Tatay Digong.
Kung gusto niyo pong buuin, panoorin niyo na lang po sa YouTube sa pakikinig. Sinulat ko po yan para ho kay Tatay Digong at tayong mga alam ko namang supporter pa rin ni Tatay.
Yes!
At kung hindi man kayo supporter, alam niyo naman po na ang Pilipinas ay may kasarinlan.
Solid.
Ako po si Attorney Jimmy Bondoc. Alam ko po, mas naaalala niyo ako bilang singer. Tama po ba? Ako po ay nag-abogado, nagtrabaho po ako sa gobyerno, sumuporta ng matagal na kay Yorme, at ngayon po ay tumatakbo sa Senado. Bibilisan ko lang po yung aking pananalita dahil po ang dami pong magsasalita. Pero pag nagsispeech po kasi ako, pagkatapos yung mga tao sumisigaw, sample, sample.
Yes,
Kaya po pwede bang magkasundo na lang po tayo ngayon? Ano ba ang gusto nyo? Mag-speech ako o sample na lang?
Speech tsaka sample!
Kita nyo? Kaya hindi ako mananalo eh.
Yorme.
Para ho magkapag-asa ako, pwede ba ako magsalita kahit mga three minutes lang?
Yes!
Tapos kakantahan ko kayong maikli lang. Okay lang po ba?
Yes! Okay lang!
Kung mamarapatin po rin ang ating mga host, sir, oh, salamat po sa pahiram ng stage.
Yes!
Tatlong punto lang po. Huwag po kayo magugulat kasi minsan nasisigaw ako sa galit. Okay lang po ba?
Yes!
Okay lang ha, magsasalita lang ako bilang Pilipino, bilang abogado, bilang musikero. Okay lang po ba?
Yes!
Una sa lahat, walang magugulat. Ha? Walang magugulat. Game?
Hi, Ma'am Lolita.
Hindi tayo saklaw ng I C C.
Yes!
Sana po malinaw sa inyo. Gumagana ang piskalya, gumagana ang ating hukuman. Marami pong hindi sang-ayon sa mga ginawa ni Tatay Digong, okay lang po. Dito tayo sa Pilipinas magtuos. Tama po ba? Maraming salamat po. At kung sino man ang hindi naniniwala doon, mali po kayo. Hindi tayo saklaw ng I C C.
Tama!
The Philippines is a sovereign nation. Malinaw po. Pangalawa, may mga gusto pong mag-impeach sa isang vice president na thirty-two million ang bumoto. Papayag ba kayo?
Hindi!
Sa Senado po, kailangan ng two-thirds ng twenty-four, bali sixteen sa mga marunong mag-math. sixteen na boto out of twenty-four, tanggal po ang binoto ng thirty-two million. Papayag po ba kayo?
Hindi!
Kaya po tumatakbo yung Duterte, yung sampo, kasi po, One-third plus one, wala nang impeachment. Ibig sabihin, kung nine na senador po makapasok doon, hindi mai-impeach si V P Sara. Eh, gawin niyo ng sampu. Okay lang po ba? Pangatlo, tapos kakanta na ako. Okay pa ba? Gising pa ba kayo?
Yes! Maaga pa!
Last na po. Make Manila Great Again.
Yes!
Ako po ay hindi taga Manila, pero dito ako nagtrabaho. Dito po ang aking opisina at nakita ko po ang pagkakaiba. Masaya ba kayo ngayon?
Yes!
Malinis ba ang Manila ngayon?
Hindi!
O dali natin sa nasyonal. Mura ba ang bigas?
Hindi!
Magbe twenty pesos daw eh. Naniniwala ba kayo magbe twenty?
Malabo!
Kakanta na po ako. May kailangan na akong ikwento. Pagbigyan niyo ako kasi po yung iba singer lang talaga yung alam sa akin. Pwede? Kala ko sabi mo adik ako. Hindi ako adik. Ah, siya. Okay. Huwag na natin <laughs> usapan yun. May kakwento lang po ako sa inyo. Ako po ay na-abogado. Mabago-bago lang po, mainit-init pa. Pero kinasuhan po namin si Martin Romualdez at ang kanyang mga kasamahan. Ang kaso po namin na pinail sa kanila, falsification of legislative documents. Dahil po, yung taunang budget po, taunang budget, puro blanco, binalasubas. Okay? Pagdating po sa presidente for signature, may laman na yung blanco, two forty-one billion, hindi po ba falsification yun?
Nako po. Yes!
At ano po yung mga departamento na pinaglaruan? Hulaan niyo po. Hulaan niyo po. Kahit anong department, mag-isip kayo. Health, hindi po health. Ano pa? Hindi rin D S W D. Good guess. Ano pa?
DepEd, oh, yata.
Agriculture.
Agriculture.
Isa pa, dalawa yun eh. Yung pangalawang pinaglaruan na two forty-one billion, ano po yun? Ano, naka-public document naman. Irrigation.
Ay, oo, yung
Ibig sabihin, yung palay, agriculture, yung pandilig, irrigation, pinaglalaruan. Yung budget po, hindi pa lumalabas, ninakaw na.
yun lang.
Yun po ang problema ng Pilipinas. Kaya kung namimili po kayo ng senador, huwag niyo na po isipin yung maraming batas na iniisip, okay din yun. Pero ang una niyong isipin, yung hindi na nanakawin yung tao ng budget natin.
Tama.
Dahil po ang korupsyon ng Pilipinas, hindi pa lumalabas ang budget, ninakaw na. Gusto niyo bang kumanta na lang ako? Sabi ko na eh. Ako po ay kakantang maikling maikli. And of course, very soon makikita na po natin si Vice Mayor Chi at si Yorme Isko. Kakantahan ko po kayo para lang po maalala nyo naman ako at para rin po sariwain natin No, at bigyang pugay ang ating karapatan mamahayag.
Yes, tama, Ma'am Cherry.
Alam niyo po, yung ibang congressman niyo dito, niyuyurakan na po ang karapatan natin magsalita.
Ma'am Cherry, marami pang naiiwan. twenty-eight.
Sana naman walang umawat sa akin sa aking pagkanta.
Ayan si Mani. Aray.
Ang una ko pong kakantahin, maiksi lang to, puro ganyan-ganyan lang, second seconds lang.
Busy si Mani.
Ang una ko pong kakantahin para ho sa mga bagong hiwalay. Ang title po nito, Let Me Be The One.
Yes! Favorite ko yan ah.
Alam ko po, love song ang tingin nyo dito. Pero para sa akin po, ibang-iba po ang tingin ko sa kantang to. Ang kanta po na to ay biyaya po ng Poong Maykapal sa akin.
Dedicate niya kay kay P R R D.
Binigay niya po sa akin to, nagka-hit song ako, twenty-eight years old ako noon, wala na akong pera. Nagka-hit song ako at So I'm telling you I love you one last time. And goodbye, just turn around and walk away, 'cause you don't have to live like
Ano mo kasi mangingiyak yan?
I believe ang kapalaran mo'y ako. At sana'y ganun din ang puso mo.
Noong una ay hindi mo ko gusto, kaibigan lang ang turing mo, paano na ako?
Ay, matanda.
Araw-araw maghihintay, sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sana minsan, bigyan niyo ng pag-asa. Baby, mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng ano?
I love you!
Ulitin natin yung last line para kay Yorme, kay Mayor, Vice Mayor Chi. Kayo lang at ako ang magsasabi ng Yorme!
Yorme! I love you!
Maraming salamat po, Manila! At sa inyo po, maraming salamat po for the time. Mabuhay kayo! Mabuhay si Yorme! Mabuhay ang Pilipinas!
Yes!